Ayan guys, part 2 po sa pagtanggal ng bakal.
I'm home, Chandra. You had to give me one of those electronic bracelets.
Ayan, ang dami na po. Pati po yung doon pala ay tinanggalan din.
I'm still in jail.
Ayan po si
I don't know what action I'm gonna see stuck in this house.
Kuya.
Go back inside.
Lapitan natin si Kuya.
Hindi natin. Na.
Laki na ng puno, ano?
Hindi na nagkapiraso lang.
May ahas.
Para hanggang dito na eh.
May ahas pa naman dyan nalaglag nung nakaraan dito. Dalawang beses na. Maliliit na ahas pa ng bagong anak.
Yung mga dyan na. Hindi na lumabas na yun.
Baka may <laughs> ahas na dyan. Malaki. Inahin. <clears throat>
Mawala yan dyan.
Kaya nga eh. Laki na.
Sabihin ko na, pre.
Laki na ng puno eh.
Cut na tayo, no?
Ay, sa playa pala kayo din nagtanggal. Ayan po guys, ang dami. Pagkakapirahan na yan.
Dito na sa taas.
Ayan po, yung doon tinanggalan din. Ayan. Hindi ko silipin yung dito.
Pero pare, tapos na tayo.
Dito lang tayo sisilip. Ayan po, oh. Wala na po siyang bakal. Malinis na, wala nang bakal. Tanggal na lahat. Ayan. Laki po ng puno, oh. Punong baliti. Yan, baliti na po yan, mga Mars. Ayan. Tanggal na tanggal na ang bakal. Linisin na lang yan. Yan pa po si Kuya. Nagpuputol pa doon.
Ayan, may pera na sila ni Kuya mamaya. Pagtitimbang ang kanilang mga tinanggal na bakal. Ayan.